What if natagpuan mo na pero hindi ka pa pala handa? At what if handa ka na pero yung natagpuan mo, hindi pa pala para sa'yo? Minsan mo na rin na bang naranasan yung mga ganoon? Yung natagpuan mo na pero hindi ka pa pala handa. Yung akala mo, okay ka na. Kanang abi nimo nga ready na gyud ka tungod kay handa ka nang mahalin siya. Feeling nimo handang-handa ka na talaga. Pero deep inside, hindi pa pala. Yung nakakalungkot, eh dumating na yung taong para sa'yo. Pero hindi ka pa pala ready. Especially if naranasan mo nang masaktan noon ng sobra. Grabe ta feeling nga uh, wala man nimo tuyo pero murag mahadlok na ka to open your heart for someone tungod kay nakaagi na ka ng feeling nga nasakitan, gibiyaan, gipaasa. O kanang feeling nga dili ra gyud ay ikaw ang iyang gihigugma. Pero what if handa ka na? Pero yung natagpuan mo, hindi pa pala siya yung para sa'yo. Nakakalungkot din dahil kung kanusa ready na unta ka, kung kanusa okay na ang tanan, saka mo naman nalaman na yung iyong natagpuan ay yung taong hindi pa pala para sa'yo. Sometimes, akala natin na kung unsa to ang gusto, makuha gyud nato. Abi nato kung unsa ato ang gipangayo, mahatag gyud sa ato. Abi nato nga kung ma-in love, dali ra gyud. But you know what? Yung true love talaga, dili na siya ingon nga duwa-duwa lang or kung kinsa lang ang available, maka-fill in ka. It's all about pagiging handa mo rin. If you're able and capable of accepting and doing things, especially when it comes to love. Marami kasi sa atin yung akala nila na parang laro-laro lang, no? Nga kanabitang kung pula na ka, game over na dayon. Or siguro, more lang og set off sa nina, kung bagong, kung naay bagong trend, Wala na dayon, ma-phase out na dayon. Love is more than that. Usahay lang, abi nato og dili pa ta ready. Tungod sama sa akong na-mention, it might be tungod sa ato ang naagian before. Pero, kailan ka ba magiging handa? Minsan, yung mga katanungan na tinatanong natin, tayo lang din mismo yung nakakasagot. What if natagpuan mo na pala, pero hindi ka pa pala handa? Pero what if handa ka na, pero yung natagpuan mo, hindi pa pala siya yung para sa'yo? Nakakalito, di ba? Minsan, makaingon ka na parang karabit ang feeling nga pinagtagpo pero hindi itinadhana. Ganyan talaga minsan yung pagmamahal. Ganyan din talaga minsan yung, pag, yung buhay. Pero alam mo, minsan, kailangan nating magdesisyon sa buhay. Usahay dapat nga kanang bitang firm ang atong desisyon. Kapag natagpuan mo na yung taong para sa'yo, kahit na siguro natay mga kaagi from the past, dapat maging handa din tayo to open our heart for that person. We must conquer our fears. Di man gyud mawa ang kahadlok, no, kay basin pasakitan na pod ko ani. Basin dili ra ako. Basin makakita na pod nig bag-o. Pero what if dili? What if ikaw na gyud diay? What if ikaw na jud ang iyang palagi? Mao nang usahay, actually, most of the time, no, dapat pod nato nga mosalig para saligan pod ta sa tao nga atong gihigugma. Maging handa ka sa lahat ng bagay dahil hindi natin alam kung ano yung mangyayari in the future. Ito po ang inyong Hugot Babe Sugar Dolly right here sa Wild F M one oh three point one. This is the fourteen Days of Great Love Songs.
Wild F M.
fourteen Days of Great Love Songs.